Niño Muhlach nagsampa ng kaso sa dalawang coordinator ng anak dahil sa ginawa ng mga ito kay Zandro. Niño Muhlach galit na galit na humarap sa publiko matapos ang nangyaring rape raw sa kanyang anak na si Zandro Muhlach. Kamakailan nga lamang ay may lumabas na balita na kinagulat ng mga netizen dahil ang anak ni Niño Muhlach at ay na-rape umano. Galit na galit ang ama nito dahil hindi niya akalain na mapupunta sa ganitong sitwasyon si Zandro. Gayong napakabuti naman nitong kaibigan sa kanila. Ika pa nga ni Niño Muhlach, mananagot nga raw umano ang gumawa nito sa kanyang anak. Ito nga ang isa sa sinabi ni Niño Muhlach sa balita, kailangan nating maglabas sa opisyal ng pahayag para malinawan ang publiko. Hindi tayo dapat manahimik lang, hindi natin hawak ang lahat ng tao, pero kailangan nilang marinig ang totoo mula sa atin mismo. Gawin natin ang lahat para mailabas ang katotohanan. Magtiwala tayo sa proseso, kung sino man ang gumawa nito sa aking anak mananagot kayo sa batas. Gigil na gigil nga umano si Niño Muhlach dahil sa dalawang taong inireklamo ng kanyang anak na si Jojo at Richard Cruz na mga independent contractors. Ayon sa G M A, hindi raw umano maglalabas ng detalye ang dalawa hanggat hindi pa tapos ang investigation. Sabi umano ni Niño Muhlach sa isang text message, tatapusin lamang niya umano ang kasong kanyang pinapataw at siya mismo pa ang magsasalita ukol sa isyong ito. At sa dalawang lalaking inirereklamo ay nagbigay din ng isang message na pinadaan sa kanilang attorney na humihingi ng dispensa dahil sa balitang wala naman raw katotohanan. Kaya't ating abangan ang mga susunod na detalye na ilalabas ng mag-amang Niño Muhlach at Zandro Muhlach.